Isang hakbang na lang patungo sa kasaysayan, ang Golden State Warriors superstar na si Stephen Curry ay malapit nang umabot sa 4,000 career three-pointers, isang milestone na magpapatibay sa kanyang titulo bilang isang greatest shooter of all time sa kasaysayan ng NBA. Sa kasalukuyan, kailangan na lamang ni Curry ng 31 three-pointers upang maabot ang makasaysayang numero. Sa kanyang kasalukuyang shooting average, posible niyang maabot ang milestone sa loob ng susunod na ilang laro. Mula nang pumasok sa NBA noong 2009, binago ni Curry ang laro gamit ang kanyang walang katulad na shooting ability. Siya ang kauna-unahang manlalaro na nakapagtala ng higit 3,000 three-pointers at ngayon patuloy niyang dinodomina ang laro sa kanyang ika-15 season. Noong 2021, nalampasan niya si Ray Allen para sa NBA all-time record at mula noon ay hindi na lumingon pa si Curry. Sa kanyang mabilis na pag-abante patungo sa 4,000, mas pinapatingkad niya ang kanyang legasiya bilang rebolusyonario sa modernong basketball. Sa paparating na mga laro, siguradong babantayan ng buong mundo kung kailan tatama ang ika-4,000 3-point ni Curry. Malaking kaganapan ito hindi lang para sa Warriors kundi para sa buong NBA dahil ito ay isang marka ng kahusayan na maaaring hindi na mahigitan sa hinaharap. Magiging isang bagong kabanata sa kasaysayan ng basketball ang sandaling ito at ang tanong na lang ngayon, kailan at saan ito mangyayari.